Kim Chiu at Paulo Avelino ay gumaling na sa sakit.
Welcome to Philippine Showbiz Updates.
Kim Chiu at Paulo Avelino ay gumaling na sa sakit. Makikita sa Instagram ni Kim Chiu na nakalabas na nga ito at masayang nag-ehersisyo, tulad ng madalas niyang ginagawa, at ganun din si Paulo na nag-ehersisyo din at tila nagpapalakas lalo. Bakas sa mukha nila ang sigla at makikita sa video na talagang di nila pinababayaan ang sarili at nagpapalakas lalo bilang marami pang trabaho ang naghihintay sa kanila, kaya naman kitang-kita naman kung gaano sila kasigla dahil sa wakas ay gumaling na din sila. Kung matatandaan na hindi nakadalo si Kim Chiu at ang on-screen partner nito na si Paulo Avelino sa kanilang mediacon, nakilahok lang sila sa online Zoom para sa kanilang teleserye, dahil parehong nagpositibo sa sakit ang dalawa at nagkataon pang nagkasabay ang dalawa na natamaan. Ngayon nga ay nakalabas na si Kim Chiu at Paulo, senyales na sila'y gumaling na at si Kim ay nakapasok na rin ng trabaho bilang host sa It's Showtime. Masaya naman siyang winelcome sa kanyang pagbalik ng mga kasamahan niyang host at talagang namiss din nila ito, habang si Paulo naman ay patuloy sa pag-eehersisyo at patuloy sa pagpapalakas. Samantala, excited naman ang mga fans ng KimPau dahil inaasahan ang Linlang cast na mag-promote at dadalo sa Dinagyang Festival na gaganapin sa Iloilo ngayong January twenty-eight. Umaasa ang KimPau fans na makakadalo ang dalawa sa Dinagyang Festival sa Iloilo, bilang sila nga ang main cast ng teleseryeng Linlang. At mapapanood din pala ang kanilang teleserye Linlang ngayong Lunes, January twenty-two at susunod sa Batang Quiapo. Talagang exciting ang mga episode dahil maraming unseen at bago na eksena na hindi na ipalabas noon sa Prime Video. Kaya abangan sila sa muling pagbabalik.
Philippine Showbiz Updates.